Hi guys! Ako po si Russian si Baldesco at ngayon ipapakilala ko sa inyo ang aking pamilya. Unahin ko ang aking ina, si Mama Girly. Siya ay nag-aalaga palagi sa akin. Naman ang aking ama si Papa Ray. Siya naman ang masipag na nagtatrabaho para sa aming pamilya. Alam niyo ba, ang pamilya ko ay isang uri ng two-parent family dahil parehong ang nanay at tatay ko ang nag-aaruga at nagpapalaki sa akin. Yan po ang aking pamilya. Salamat sa panonood at sana mas makilala niyo pa kami sa mga susunod kong vlog. Paalam!